Nasa ano kami ngayon, GSIS Shrine. Dito sa Davao City. Yan. Dito kami nakatira dati sa GSIS. So sa tagal ng panahon, ang anak ko na lang ang nandito sa Davao. Maganda rito, overlooking. Tagal ko na rin hindi nakaano ng Davao. Nakauwi ako sa anak ko pero hindi ko ma-remember kasi yung mga daan ngayon sa tagal ng panahon. Yan. Si Jack's Ridge, making history in Davao City. Yan.
Next time na lang.
Yan, dito sa loob ng shrine, sa overlooking, meron ding mga banda rito. Baka may kilala akong banda rito kasi dati kasi yung kapatid ko singer kasi. So meron siyang group dati dito sila, Eric and Bob. Ewan ko lang kung andito pa rin sila. Hindi ko alam kung nandito pa rin. Maganda rito sa Davao. Sige na, baba na kayo. Bababa na ako. Okay. Ayan, bababa kami dito sa pinakababa ng shrine. Itong shrine na to, andito yung church. Ayan. Maganda rito, oh. Yun, oh, overlooking.
下見て下。
Miteru, miteru.
見てないくせに何言うんだよ。
Ayun, ang ganda, di ba? Ito ay malapit sa Matina. Matina, Davao City. Dati kami taga rito.
Kuya Sean, I can see the
Yung last punta ko rito,
Where?
There.
Diyan sa pinakababa, andyan yung mga banda. Ngayon iba na. Yan. Hello, Martina. What are you doing, apo ko? Ha?
Ah, doon kami kanina sa taas. So, bumaba na kami dito.
もうええってばあちゃん、人を連れけやめて、それ。それ言われるよ、ばあちゃん、人を連れけ。
Iniba na nila, no? Yan. Ito yung pinakababa nitong shrine. Diyan. Yan ang pinaka-city niya.
Sa fireworks per countdown lang. Sample in ano, in Coastal Road, di ba? They can do that. Kaya,
なんで動画撮るの？
Ito ang ano, stairs dito sa shrine. Long stairs. Yan.
撮っとるけん。
Ayan. Hindi naman sila. Look at the plane.
そういう問題じゃないよ。
Stop ko na. Ayan, pauwi na kami. Ayan, tapos na kami namin.
Thank you. Thank you. Thank you. Pauwi na kami.